Ako po si Evelyn Abina, taga rito sa Arba Extension, isa na pong senior citizen.
Ilan po anak ni ate?
Dalawa po, pero namatay sa Ozone Disco yung anak kong panganay at yung pangalawa rin, namatay nung nakaraan March.
Dahil
Meron din siyang sakit na abdominal mass malignant. Ako ay isang parking attendant sa St. Peter Church.
may nakukuha ba tayong benefit sa St. Peter?
Ay, wala naman po.
So, bali yung bigay-bigay lang ng mga nagpa-park doon.
Bigay lang po ng mga nagpa-parking.
Okay. Mostly sa isang araw, nakakamagkano po kayo?
Hindi po pare-pareho eh. Minsan 70, meron 100 plus, meron 200 plus.
Depende sa may mga tip-tip.
Depende.
Sa kabila ng pinagdaanan ni Nanay Evelyn, ang mawalan ng dalawang anak ng isang taon lang ang pagitan ay malaking dagok na nangyari sa buhay nila. Kaya naman dahil sa pangungulila sa kanyang mga anak na nawala, ay malapit at madali siyang maawa sa mga taong lumalapit sa kanya. Katulad na lang ng nakilala niya na si Jofel na pakalat-kalat noon sa simbahan at nang mamalimos. Madali niya itong nakaawaan, kaya naman naging magaan ang pakikitungo niya rito. Hindi nakakapirmi sa isang lugar si Jofel sa kanyang panlilimos, kaya naman kung saan-saan ito napapadpad. Hanggang isang araw, nagulat na lang siya nang may naghahanap sa kanya ng barangay.
Hinanap ako nila Purok. Tapos, kung kilala ko raw ito dahil ako daw ang hinahanap. Kasi case of emergency, ang nakalagay niya doon ay Evelyn, oo, Evelyn Abina ang nasa ID niya.
Contact person.
Hindi nag-atubiling pinuntahan ni Nanay Evelyn si Jofel kahit hindi naman niya ito kaano-ano.
Ano pong nag-uudyok sa inyo, Nay? But, syempre, di mo naman kakilala is nandun yung tulong ninyo. Ano po ba yung nasa isip niyo?
Isa rin po kasi ang tao. Kapwa-tao ko na nangangailangan ng tulong. Nakikita ko naman sa itsura niya. Kapwa-tao lang. Kasi ang may sakit, naghahanap ng kakampiyan, ng parang magulang. Ganon.
Ayon pa kay Nanay Evelyn, sumangguni muna siya sa kanyang asawa at apo bago niya tuluyang patirahin si Jofel sa kanilang bahay at sumang-ayon naman ito sa kanyang kagustuhan. Sabay sabing,
Tinatanong ko rin naman po sa mga pamilya ko, sa asawa ko, sa apo ko, na ito ba, okay sa inyo, nakukunin ko.
Kung okay lang.
Ang sabi nila sa akin, tao yan eh. Yung hayop daw, dinadampot sa kalsada, yung tao pa daw.
Kaya ganun.
Sinubukan na rin nilang lumapit sa barangay at hiningan na rin sila ng mga dokumento para mabigyan ng tulong. Kinokompleto na rin nila ang mga iba pang kakailanganing papeles para mailapit sa DSWD. Nabigyan na rin ng tulong ng Serbisyong Bayan ni Tatay Rannie ng grocery items at 1,000 piso ng araw ding napuntahan namin. At makalipas ng ilang araw, nakatanggap na lang tayo ng balita na si Jofel ay tuluyan ng namaalam noong Abril 18. Ang isang mabuting gawa ay hindi kailanman nasasayang. Ang pagtulong ng walang hinihintay na kapalit kahit sa mga hindi natin kakilala ay isang pagpapakita ng tunay na kabutihan ng loob. Minsan, ang simpleng aksyon ng kabaitan ay nagiging liwanag para sa iba sa gitna ng kadiliman. Tuloy-tuloy ang tulong ng Serbisyong Bayan ni Tatay Rannie. Sino-sino pa kaya? Abangan!